Hindi kita makuan.
Yan, ano? One, two. Ilan na yan?
Three. Three.
Three.
Three.
Meron ka ng stand dyan.
Hmm.
Pila pa may da?
Pila ka kilo nga flour na?
Palit ka?
Matakot man ako tiway.
Hindi yan, para matuto kayo, para pag uwi ninyo, meron kayong magawa sa inyo pag uwi, meron kayong
Kailangan niya?
Hmm.
business.
Magkuan ba? Magputo. Lalagay ko.
Hmm.
Ay! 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 Nakuha na natin. Nakuha na ti.
Naku, ayun ang iiwasan mo.
Biskot na.
Palpak ko ng trabahante mo, te!
Taysa, taysa. Hindi man lima ko pagkatuan. Biskot.
Eh, eh, grabe kasi magbasag, hindi kasi sa gitna ang tab.
Palpak. Ay! Sorry, sorry, sorry.
Pag ganyan, gitna baga, ang iyo bagang basag pa. Oh, sige, okay lang.
Hala, hindi ito pwede. Ha?
Ay, maganda nga. Oh,
Ha?
Okay, okay.
oh sige, okay. Oh, i-transfer mo din sa isang malaki-laking, ano.
Biskot ano yun?
Oh.
Talaga mahilig to mag-ano sa itlog.
Biskot ano yun?
Kaya ka pala pinalitan ng asawa mo eh.
Ay, Dudu.
Huwag ka
Ay, Dudu.
Ha?
maglaro nung marunong maglaro sa itlog. Ganun, ganun.
<laughs> Wala na. Oh, oh ilan na yan? Ay, teka, meron.
Ha?
Daghan naman ti prituhon karong adlaw, te. Ay,
Palpak yun.
Oh.
kami sa kuya kay kay ba kami kabukan
Tig tamban dahil ni Ron.
Na, lima na ito?
Oh, lima na.
Oh.
Yan na?
Ay, isa pa, sige.
Ha?
Isa pa, isa pa, isa pa, sige.
Isa pa?
Hmm.
Lagi plato no.
Oh, isa pa.
Tunga pala. Tunga.
Tara.
Gusto kong ganyan.
Ayan. O, sige, kung saan ka convenient. Kung saan ka, ayan, oh.
Para manda ka.
Okay na to.
Oh, okay na, okay na. Baka yung pula na naman malaglag. <laughs> Oh.
Daghan na na daw luto ni karon.
Ilan yan, ate?
Lima.
Ito.
Lima, lima.
Lima.
Oo.
Limang puti.
Teka, ito, ito ating gagamitin ano kasi dito ko mag-ano ng flour. Ari, pwedeng gawin leche flan. Sayang.
Laasan niya mo cellphone din, nahulog na.
Dia?
Ay nga na, manggikuha man dito.
Dak.
Oo.
Kuan man kanang layo o kanang unsay nga nani nagtakilid.
Oh. Ate, hugasan ko.
Talon kaya gisuka ba na diha man ikaw problema ron kay nagkaon naman ka.
Ni.
Oh, puti lang pala yung ano, gagamitin sa puto.
Puti lang gamitin.
Okay.
Hindi, puting mata.
Tapos halo na, mga flour na.
Puting mata.
Kay kani siya para kuan man ni kanang mag-leche flan.
Leche flan lagi.
Hirap magturo sa mga bata kasi may batang turo.
Mm, ang mga puto cheese ang egg white ra na siya.
High blood, high blood, high blood, high blood ang
Ah.
Mag mag mag
magturo.
Yung magturo nga, ma-high blood.
magtingin ra lang ko te. Te, magtingin sa lang ko kay kanang
Magtingin na lang daw siya, te.
Kay,
baka bukas pa tayo ma matapos.
Hindi ka matulog pag hindi marunong. Hindi ka matulog kapag ka iba ang nagawa.
Ay, ganyan pala, lima.
Ano, tandaan mo.
Lima ka itlog.
Suya may mga malitanong na ba kayo na?
Oo.
Kanina sa, kanina, gipangutaan Ate Divine, kung mantika ba na siya di
Ha, ha, ha. Ayun ang flour. Ayun ang flour.
Ay,
tubig.
Oo.
ito?
Pag hikap ni Ate Divine, mantika rin.
Tatlo. Tatlong flour.
Tatlong Ginoo ko, kuan.
Pwede man ka YouTube, tantang YouTube ba?
Hmm.
Kinahanglan pa jud tag magano-ano.
La, na ba sa YouTube ba kay
Mm-mm.
Ilang cup niyan, ate?
measure measure ba?
Tatlo.
Tatlo. Tas lima, tatlo.
Dili ate kay kuha ba
Oh, yung gatas.
Kinahanglan pa jud ay tag
Kalahati lang. Oh, ay, ay, hindi, one cup.
Kalahati.
Ay, bus na eh.
Mas okay kung sa sa.
Pwedeng tubig na ang kadugtong.
Oh, ang uban nga naman nagkanang mga isip
nag ano te?
Oh, ayan na.
na lang.
Oh.
Ito, okay na to.
Iba to?
Iba, oo.
Okay na to, te?
Magbato hotcake plato ba o kanang
Mm-mm.
Ah, sige.
pancake.
Ila asan dito?
Estimate man lang ako ay
Oo, oo, Yeah.
Inig inig mix nimo.
Wala na, kulang tayo sa gatas.
Kibaw naman ka sticky sticky na aka na.
Mm.
Ilang ano te, cup?
Tatlo.
Tatlo ah.
Kana inig kuan na.
Tatlong cup daw.
Kulang tayo sa gatas.
Pero kung laksaw ka,
Agoy. Oh, mga ano dyan, tuso kay kulang.
Ay, mga mama, ilabas ang gatas.
Kulang daw sa gatas.
<laughs>
Ilabas ang gatas niyo.
To.
Hindi, pwede naman ang tubig.
Na, nagdugan na.
Tubig naman.
To.
Mm.
Yasin na ni mo dami bilin.
Ah, para ma-absorb.
Mao na na.
O kadaghan man twenty makabuok.
twenty, tag sige, hindi ka buo.
Kinahanglan jud ay ning ikuan.
Ang tag piso?
Naglampas te.
Tag piso dahil one dollar dahil buok.
Anong tong pangalan nito te?
Flour.
Oo.
Flour.
twenty ka buok.
All purpose flour?
Mm.
twenty ka buok ang gis.
Three.
Okay na yan. Oh, ibalik mo na yung ating flour doon.
Ah, tap, tapos
Ay, ano?
Ibalik mo na ang flour.
fifty.
Kaunting asin.
Dene, amos ka plato, dose at
Tapos,
asin.
Asin.
Ah, di piso.
Kaunti lang.
Asin guys, asin.
Kaunti lang asin.
Kaunting asin. Eh, mata.
O, tapos magtakal ka ng baking powder. Ay, huwag mo na tanggalin yan.
Oh, sa video niya.
Naka, nakalagay na kasi, tinanggal pa.
Unya, nakalimot na siya nga.
Iskot, oy, gatay na.
Gibutangan na dito niya.
Ang video niya, palpak pa siya sa M video.
Nasaan? Ay, nakalagay na kasi. Ang ganda na ng lagay ng ano eh. Teka, ang ating baking powder nasaan?
Kinuha pa niya yung video niya.
Nawala ng ating baking powder.
Hindi man ganyan ang magluto.
Hmm? Ah, ito na lagi. Gatay na, natikangkang na gyud.
Ari pala. Baking powder. Kuhan mo ang kutsarang ari.
Hindi pabilin pa man lang sa
Oh, isang kutsarang baking
Baking powder.
Hindi naman hiwaon.
powder. Ah.
Unsa man ang?
Isang kutsara.
Galingan.
Mga ganito.
Ah, uh, bawas bawas konti.
Asan? Ganyan.
Oh, ayan, okay. Oh, tapos i-mix mo siya.
Tapos,
O hugasan lang na wala may mukha.
Teka, hugasan ko. Oh, sige, oh, sige.
dito na.
Ayan, i-mix mo ganyan.
Ganyan. Takot mahulog.
Tapos,
Baking powder, asin, gatas.
gatas. Ay, asukal pa pala.
Ang gatas na, uh, ang yung gatas te.
Dalawang cups, dalawang ganito.
Ah.
Natugnawan sa pasta.
Pero kung wala ka ng gatas, tubig.
Pwede tubig.
Hingto ni nang sipon.
Isang cup na gatas, isang cup na tubig.
Ah. Pero kung walang puro gatas, puro pwede ra puro gatas, ah.
Pero kung may budget ka, puro gatas. Oo. Isang cup.
Mm. One cup.
Kini naam na kay balay.
Kuha mo na yung panghalo. Ayun, ayan, ayan, panghalo.
Ha? Ha? Kunin ko?
Ari.
Asan? Ah, ito.
Hindi siya muna ganun.
Ah. Tapos ito, dito muna.
Tapos yung paghalo mo, wag sobrang strong.
Naa.
Ah, ganun lang muna.
Yung mild, mild, oo.
Ah, mild lang. Ah, sige.
Jesus, ada na to. Kinis ansi maka makaluyog mo na yung mga bago. At kag sapot. Busy pa kay si ang lalaki. Wah, happy to ko twenty-four seven.
twenty-four oras na sila. Wait. Call, call.
Sa super ka in love.
Sino?
Arce.
Sinta na lang kuan masuk masukog yung uyab.
Hala.
Oh, ganyan mo, yung tama, ganyan mo.
Ganyan pala to, te?
Oh, itaktak mo.
Silo. Silo.
Ah, wa na.
Kana na gani matubag diri diya mga balik.
Kanang mga ingon ana nga mga tao, wa na.
Away tabog. Wala na nabiyaan.
Way trust.
Way salig. Way salig.
Kami ni Waway, wa jud mi nag-away sugad og silo-silo.
Sus, ako ay pag-umaga dito, nasigit ko, maghikog na siya, maghikog na siya.
Three-fourth na sugar.
Ano sa problema man?
Kinsa ba si R J? Nag-post day.
Dili ako ang umaga, di na sus, Ginoo,
Aw.
Pinaji.
tukar na pod.
Pinaji.
Ang kulang.
Post na sa glungnon dito. Ay, ay, kung may pakawawi na yung kuan. Kung sa mga problema, di makatabang na mag-post sa social media. Ingo abi nimo sa unang panahon, ako mag-away mi ni Joel, di ko hapit mo gawas pila ka adlaw.
Uy, ha?
Nauwaw ko silingan. Karon og mag-away may post na na imbes kamo na silingan na nakabaw, di mo kalibutan mo kibaw.
Media.
Oh, nagkuan ko nga asa mo. Ang imo kuan. Why mo makatabang nimo kung mag-post ka?
Ni.
Pastilan. Oh, YouTube na nimo dai.
Ang atay.
Oo. Mahugasan ron. Uy. Blender.
Ah, Weng, dito ka.
Okay.
Upuan ka, upuan para kinakausap.
Ay, te. Ano imo estudyante te ugma makalimot na lang.
Ako pa nimo ibutang sa notebook.
Mag-blend tag duan.
Not notebook.
Kaya ko estudyante te. Ugma makalimot na na.
Eh, ganyan, te, pwede na?
Oh.
Ah, sige.
Sige, mix.
I-circle na clockwise.
Circle day.
Oh.
Clockwise ba? Para kung ano siya ang iya imong beat
Oh, maupo ka. Hindi ka mga ano.
Wag na, wag na, te.
pag beat nimo.
Mga madam, baka mo may mga trabaho.
Be.
Hala panghiwaan eh kay magpansit ta magpansit.
Be, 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 be. Wala nga karaw.
Wala, man, wala. Dili, mata pwede ani.
Ganyan. Ayan.
Pwede di ay.
Ayan, ayan, ganyan.
Ah.
Pansit na.
Gamay ra man gud.
Mag-TikTok. May bayad, five hundred. Ito yan. Kumain ka na!
Ah, dira dira, dira na di ay.
Te, si Rowena ngayon, libre.
Libre.
Kasi siya may nagbuhang.
Ayaw oy, di oy. Gusto lang ko matuto.
Ah, ngayon. So bukas na kami mag, mag, magbayad.
Bayad.
Ano yan, te?
Puto.
Ito.
<laughs> Ayun ang ulam natin kaya ni Inday dito, pinakuluban ko na.
May pakuan ba na?
May.
May gabi na.
Salamat.
Okay.
Ano man to, te?
Hugasi dahil, hugasi.
Kaunti pang buhok.
Pupunta daw sila?
Kay tama sa
Yata, oo.
Ba't magkasama daw sila Ate Giling?
ako ang tugas sa kuan.
Oo.
Ah.
Gamay ra ba sa kilo te ay. Urot na. Ate de. Ari ba isang kilo maliit naman. Ubusin niyo na. Tapos may karne.
Ano, day?
Kaunti na lang ang karne, marami ka na kakain.
Uy, nga, nagidugo ba ko?
Ha?
La, sige na naman kang dugo.
Konti lang ang karne ilagay.
Nalaki napkin. Ha?
Wa, na may karne ba sa tasa?
Good boy.
Mao gani.
May baywang na gani, day?
May buy one take one nga kuan sa kuan.
Kuan. Niya.
Welcome.
Ay, init. Mainit tayo dito, pinainit ko na. Ako'y magchichicken curry.
Di apil ang hak ang baga oy kay gusto mo. Na, sige na.
Ayan lang, nasa
Ganito pala to. Pag walang gamit, pag walang ganito, te.
Sir, Ay, madam!
Mangalay ka.
Kamay.
Agoy.
Kamay.
Ay, yeah.
Ha? Kasayo ra ka. Sabi ko ganahan ani ko siliro na sa kuha bahala malahas na. Sa sa mga mo.
Sarap ng tulog ko kagabi.
Oo.
Walang amo.
Ay.
Manginit lagi itong amoy. May ganito ka?
Asa?
Ano ba yan?
Ali ka tunga man sa mga tulas, di ba?
Oh, di ka na. Ha? Sep.
Kuha mo ka
Napalpak. Ha?
Hit-hit.
Ha? Sukar? Saan yun? Kalahati. Kalahati lang.
Siya nagbuo. May nang na video si Rowena para makalimutan niya, magtingin manood yung video niya.
Ah, para di ko kalimot.
Oo. Para daw hindi siya makalimutan.
Magaling mag-istorya kay pa kuan.
Hindi ko?
Karon December?
Wow!
Dagay magluto mo, te.
Ay,
Di di mali um, di maganda ang ano day.
Ano ba? Kating isa.
Kare, may nindot.
nagpahabol na ako ng
Ay, nako.
Bakit hindi maganda?
na iiwan sa ilalim.
Dikit. Dikit.
Taon. Kala ko.
Hindi kay kutsilyo dati.
Ay, dakas na,
Tapos ilagay ng itlog na parang ano na.
di ba kato na
Akan gamay ng kutsilyo mo.
kato di ba nasuko ko naman gida na mga ko sino naman.
Nagbubbles.
Ipahal mataan iti ha.
Ay,
Kaya kayot lang kayo.
yan.
Naging may dito ah.
Yan.
Ay, dakas ko sino na pangita dito siya sa
Ay.
Oh, patingin sa oh.
Uy, wa to naghihog ha?
Wag yun, gituyo.
Ay, puso, at kadin mo muna ang ating cheese.
Ha? Kadkad tayo ng cheese.
Nawa to si Ate Orion sa imuhang kuan lagi.
Ano na lang ako dito, tagakain na lang ako.
Sa imuhang imuhang hiwa.
Tagakain ka na lang.
I-upload niya.
Hap, hap.
Ano? Uh, di, eh, ano pa?
Ano, kaya?
I,
<laughs> Hahawakan mo?
Huwag hawakan kay Ma.
dito na?
Ay, hawakan.
Ah, oh, dyan na?
<laughs> Hahawakan mo?
Wa, ah, pwede la.
At, ay, ganyan, ayan, ganyan.
Oh, ano ba ito?
Oh.
Baka maano ba mag...
Hindi, kaya nga kita ginawa na ng paraan
Uh,
Ako na yung mga kuan pa.
ng ganyan para, oh, tama na.
Basta mahiwa talaga ito ko nila.
Para marami.
Ako mo na ito.
Oo, yan.
Dili ko magluto sila ra.
so,
Ay ang mga ang mga mga rekad, mga lamas sa soup, padaplin naman na.
Yan.
Di man na pang ano.
Ay, hiwa uno mangutan.
ah, pwede pala ito, hindi na kailangan lagyan ng ano, oil, no?
Oo, oh, ay, plastic hindi.
Ah, iilak.
Lalagyan ng oil talaga yan.
Matagong na sa tagkuhan.
Pero ka nas mga merkado, paspas kayo ng mga tanunan ba, di ba?
Matawa.
Nanay mga hiwa na mga beans, mga ana-ana na nila oh sa
May hugasin, te?
Wala po so.
di pagani na gamit ano ana-ana lang
Ilagay mo lang muna dyan.
Ay!
after.
Oh, ano ba yan?
Ay, yung kutsara, kumuha ka ng kutsara kung kinakailangan.
Kay na ba sa merkado ka ng mga
Ito, bi. Ito, bi. Ito, bi. Ito na lang, day.
Te, iubos ito sa pansit.
Nagka...
Ha?
Iubos?
Ay, kung marami na, hindi tama na kalahati.
Oh, isang kilo na atay.
Ay, kaya nga, tama na kalahati niyo.
Gagmayon lang, day, para mapasubok.
Para may magamit kayo sa lunch.
Ay, kasi matakot.
Kaya nga, takot na.
Natatakot kay.
Na, naratol. Ay, na, na, ano yan, na...
Natatakot.
Pwede raman.
Naka-flour, te?
Gawa sa pwede raman kay.
Ah, meron ba?
Cornstarch?
Meron, meron.
Ang na yun sa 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 kilo na.
Pero wala na sa lalagyan, yung parang nasa ano na, matanggal na. Ewan ko na tayo, magtitimpla pa ng isang pantirisan para sa lao.
Sino may birthday?
Si B F F.
B F F.
Lupit ba, uy? Birthday, day?
Hindi si B F F.
Ang dami niluluto. Dami handa.
Ah, han.
Okay.
Ay, makinig kayo! Pag,
Oh, okay na yan. Yan.
Ito lang yan?
para, parang hindi daw mag,
Ah, oo.
Tapos isalang ko na.
Ay, tignan mo kung nakulo na yun.
parang hindi daw mag, utol-utol, mag, lamsa
Tignan mo muna. Buksan mo muna kung nakulo na.
Aw.
mantika, inagprito ninyo.
At ilagay mo na yun.
Dapat, butangan og flour.
Nakulo na?
Wala pa.
Cornstarch!
Wala pa, te.
Oo.
Nasa pa.
Cornstarch!
Yung pa ni slide sa floor.
Flour.
Tapos pag nakakalahati na, lagyan mo natin ng
Ah.
Cornstarch.
kulay. Tama na.
Ay, ana na ba
Pag
Ah,
ito?
nakakalahati na rin ano ha.
yung violet.
O, di ba?
Pa, oo.
Tunga na daw, tunga.
Para may kulay.
Ang katunga na
Sabi, ako nang ano.
Oh.
Di, buwan na.
Buwan ra.
Kahit sa pagbawa, nag
Oh, ikaw na magluluto na rin. Baka.